Ben Tulfo Fun Filter ako doon sa gurang na Tulfo. Eh batang Tulfo po ako eh. Hindi naman po ako kulubot. Meron po kasing isang taong nagsabi na ako raw po ang lumapit sa Diskaya umihingi raw po ng 1 billion pesos. Kapatid po yan tayo ng ating colleague si Ben Tulfo. Say what? Sana galing yung binanggit ni Ben Tulfo na merong isang mambabatas? Your Honor, wala po akong idea, Your Honor. Ah, hindi po. Uh, ben po, Ramon Tulpo pala. Sorry. <laughs> Lahat naman tayo nagkakamali. Sumasablay paminsan-minsan. Huwag lang yung madalas na sablay. Ramon, nakakasakit ka na. Hindi sa amin. Nahihiya yung ibang mga utol mo sa Senado. Nahihiya yung iba kasi kuminsan, yung dinadala mong apelyido, sama-sama dahil doon sa pinagagawa mo. Kahapon mga boss, I'm sure marami pong nakapanood kung ano nangyari sa Senate hearing, Senate Blue Ribbon Committee hearing kahapon. Yung pong naganap na exchanges, verbal sparring, parang verbal sparring ng mga senador between Senator Ma'am Pilo Chairman ho ng uh, Blue Ribbon Committee and si uh, uh, Senator Marco Leta. Kung titingnan po natin, pareho po sila may punto. Yung nangyari ka ha, mga boss, kakaiba. Kasi ang gusto makita ng tao, anong mangyayari doon sa pagpatawag sa, sa witness and then pagdating po ni DOJ Secretary. Yung pagtatalo po nila yung restitution. Ano bang ibig sabihin ng restitution? The restoration or something lost or stolen to its proper owner, ang taong bayan. Ibabalik mo yung mga bagay na nawala o nina, kinulimbat mo doon sa mga nagmamayari sa kaban ng bayan para sa taong bayan. Recompensate for injury, ibig sabihin, ibalik mo. Anang gobyerno, dito po, magiging maingat po ako, restitution. Para maintindihan nyo siguro, ito po yung pagtatalo kahapon. Pero mas maganda yung exchanges po pag umpisa pa lang. Marami nagsasabi, may mali din sa nangyari. Dahil kasi hindi dapat nangyari dyan na parang na daw rin Senator Marcoleta, si Senator Pampilolax. So, hindi makaumpisa kasi parang naging obstructionist si Senator Marcoleta. That's the people's perception. May mga iba naman nagsasabi, teka muna, tama naman si Senator Marcoleta. May karapatan din naman siya punahin yung mga bagay. Kaya lang, may iba nagsasabi, nakaka-obstruct. Pero dito po, ano? Tingnan niyo po na maigi kasi ito po publicly, then let's walk through it. Watch this. Does the chairman has the prerogative or the right to make judgment? No. That's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That, that I am not opinion. questioning opinion. your opinion, Mr. Chair, but you are the That's chairman of this here. committee. Anyway, let's proceed with, the, with this, uh, with the, you uh, the are not interested project. in the prejudicial question that I am going to raise, Mr. Chair? Go ahead, you raise your prejudicial Kaya nga, sinasabi question. ko sa inyo eh. You're An investigator, we are investigating. Uh, uh, tayo away, Mr. Chair, we are in, still in the Hearing investigating. Is Session is resumed. Mr. Akantara, you proceed. Mr. Chair. Mr. Alcantara, you proceed. Sir, I, will register my continuing objection, Mr. Chair. I will question the objectivity of this proceedings. If you will not allow me raise this point, maybe in the, in the plenary this afternoon, I will raise it. Magagawa naman ni, talaga ni Senator Marcoleta i-question, pero it wasn't the proper forum para sa akin po. Pananaw ko lang po, hindi po ako abogado, investigator po ako, media po ako. Nag-aaral din po ako eh. Sa mga decorum, behavior, pag-aasta nila, kung paano ginagampanan pagdating sa mga Senate hearing. Hindi po ako eksperto. George! Kung pinalusot mo na ako, baka isa ako doon, sasabihin ko kung anong tama. Uh, sino si George? Secret. <laughs> Ngayon, sinasabi ni uh, Senator Marcoleta, pag hindi mo, pag ako pinipigilan mo ako rito, abay tayo ka muna, itutuloy natin to sa plenary. So I will register a sinuspende para lang matuloy kasi kung hindi magiging away na po 'yan ng dating chairman ng uh, Blue Ribbon Committee at yung kasalukuyang chairman na si Pampilo Lacson, yun yung dating chairman na napalitan si Marcoleta. So iba po kuminsan minsan pag nagtatalo yung mga batikan. Meron po tayong matututunan sa kanila. O ngayon, tama po ba ang pag uh, question ni Senator Marcoleta during the hearing because ang sinabi, I will question the objectivity of this proceeding. Emiembro siya eh. Eh may ibang mga senador doon. ayon ba sila? Ano tingin niyo mga boss? If you will not allow me to raise the point, maybe the plenary this afternoon, sa plenaryo, i-bring up ko to. That's right. Wag na doon kasi pangit pag nakita ng tao, away eh. Ang sinabi ni Senator Pampilo eh, parang naman tayo, nag-uumpisa naman away na tayo rito. Ngayon, pagdating doon sa Witness Protection Program, yung protection na dapat binigay kay Diskaya, mas maganda siguro ipresenta po natin. Why are we trying to protect our Mr. President, we're still in the process of investigation. If we are in the process of investigation, why are we so protective Why are we so protective? I am not protecting them. Ang sinasabi ni Senator Pam Pilaroxen, ba't mo protektahan yung mga Diskaya? Why are you so protective? Bakit? Ganon, ang tingin po ni Senator Pampilo-Laxon, the chairman Of uh, the Blue Ribbon Committee At sagot naman, ito, sagot na You know, we, hindi, huwag na na natin I-prejudge, sabi ni Senator Marculeta Kasi nasa proseso pa tayo ng pag-iimbestiga Alam nyo, ang nag-exchanges ngayon Ay dating chairman ng Blue Ribbon Committee Na si Senator Marculeta At ang kasalukuyang Blue Ribbon Committee Chairman na si Senator Pampilo-Laxon Maganda ang exchanges na yan Huwag po malito. Tingnan po natin kung sinong nasa tama, kung sino nasa lugar. Kayo po, ang tingin niyo po, who do you agree? Totoo nga ba na pinoprotektahan ni Senator Marcoleta magdiskaya? Or tama ba si Pampolo Lacson? Dito naman po kay uh, Secretary Boeing Rimulya. Nagka, nagkainitan po rito. Dito sa exchanges na no? pakinggan niyo lang po. Ano? Tingnan niyo na lang po. What is the reason behind the law? So that The, the, we can get justice, and justice can only be attained if there's restitution. So that is the principle behind all of these things that we are talking about now. Mr. Secretary, restitution will come after? It cannot be... it, sir, cannot it can come before, before or after, sir. It can come before You, or after. you said the law that it come before. There eh. ba is we are operating on a unique of, set of facts. And we, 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 we are... All of these matters are being evaluated because the, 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 the gravity of this financial crime cannot be underestimated. And that the, the more assets that we're able to preserve at the outset, the better for our country, sir. Mr. Secretary, I'm very sorry for, for such a reasoning like that. You know, I'm, I'm very sorry, sir. Also, sir, I'm very sorry, too, if you do not agree with me. But I respect your opinion, sir. And we will carry out our job as we... As we didn't fit as, as we see mr chair i said i candidates. am not expressing an opinion here i am articulating the provision of law you do not change the provision of law mr secretary you may be disbarred from doing this then it's your opinion sir it's it's your option sir then it's your, it's your option sir it, it, is, it is what you wish to happen that, you, may, you may proceed Ikaw ang nagbibigay ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law. Unless you are able to point out the provision of law that it come before, hindi ganun eh. Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly instituted ang civil liability but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ibabalik niya kung meron man. Not before. Ako po, pagtitingnan po natin, may punto po roon si Senator Marcoleta, legally. Wag daw gamitin yung restitution o pagsasauli ng pera o pagbabayad doon as an act of goodwill. Doon sa sinasabi, nag apply ng Witness Protection Program. Wala daw kasi sa batas. Unless, may point out daw ni uh, Senator Boeing Rimulya, nasaan sa provision ng mga batas na papasok yung restitution na goodwill. Pwede naman po kasi yung parte na with the cooperation, the sincerity, the sincere act of returning the money, the sincere act of cooperating with the government, yung pagsisisi or remorsefulness, hindi po pinipilit. So, voluntary cooperation, kaya lang si Senator Marcoleta nagiging masyadong technical, hinahanap niya sa provision ng batas, wala naman talaga. Pero, you can add up Not necessarily. It's a voluntary act. Na isang sa uli mo, yung nakulimbat mo, that's the human nature. Even though the law is strict. Di ba? Meron ka pa rin accountability. Ngayon, tingnan po natin. Umaagree ba? Sumasang-ayon ba ang ibang kasamahan ni Senator Marcoleta na nasa Senate hearing? Ano kaya ang kanilang pananaw? Alamin natin sa mga senador na medyo pumanig doon kay DOJ Secretary Boying Rimulya sinong pumanig kay Senator Marcoleta. Isa-isain po natin. Wala nga talaga sa batas yung bang uh, muna ng pera para ikaw ay mapasok sa WPP. Pero kung pagbabasya natin yung kagusto ng taong bayan, ang ng galit ng taong bayan, na gusto nilang magpakita ng goodwill yung accused bago siya mapunta sa WPP. Siguro mas maganda kung sundin natin yung kagusto ng taong bayan, right? Opo. Thank you, Mr. Chair. Nakita nyo, kalmado si Rafi. Walang sigawan, walang hiyawan. Hindi nakakabingin na sa taenga. Di ba? Oh, okay, tool. Uh, uh Rafi, good. At medyo proper yung delivery mo, ha? Baka kasi matlang tanggal yung mga tutuloy ng kasamahan mo dyan. Mm Hindi -hmm. tulad ng isa. Ngayon, o oh, sino pa ba? O oh, pakinggan natin dito si Senator Kiko Pangilinan. You know, this uh, restitution issue, while it is the law, does not prevent The government from being broader, mas malawak ang kanyang uh, pag-implementa ng uh, mga programa at mga batas, lalo na pag voluntary ang pa ang pagbigay uh, ng mga malalaking yung mga mamahaling sasakyan, boluntarying ilabas itong isurrender ang mga pondo, etc. Hindi po ba? Opo, sa kakarasan ko kasi, uh, pag inintay po natin yung court judgment. Na, na maging final para isurrender po ang lahat. Eh baka wala, puti na mga mata natin, wala kung nangyayari. Kaya habang maaga po, we try to get as much para ho maibalik na po sa taong bayan yung dapat hong ibalik. In fact, yung pagbabalik is a sign of uh, cooperation which uh, the courts will eventually consider when it sentences or if it provides uh, the uh, exemption uh, and the immunity. Hindi po ba? Opo. Okay. Last part na sinabi ni Senator Kiko Pangilinan. Gusto ko yun. Yung pagbabalik is a sign of cooperation. Nakikipagtulungan sa korte, sa gobyerno natin. Nabibigyan ng konsiderasyon doon sa sentensya na maaari, ma-exempt siya, magkakaroon ng konsiderasyon ma at exemption and the immunity. Wala nga talaga sa batas pero maraming mga bagay na pwede namang gawin din outside of that because it's the cooperation. May kasabihan nga ako minsan kapag kuminsan out of court settlement. Pero dito sa parting to, hindi po pwede maging out of court settlement. Ibalik mo muna, magkipag-settle ka. Pero kung ano pang sentensya ang gagawin ng hukuman, pagsilbihan mo. <laughs> hindi po pwedeng libre ka na sinauli mo. Hindi. Titingnan muna kahit na nagsisisi ka. Kahit na sabihin mo, Mia Kulba, Mia Kulba, hindi rin ko na uulitin. Promise talaga. Hindi. Matikim ka muna, maghimas ka muna, matatabang rehas. Gets nyo? O, tingnan natin ito isang senador naman. O, tingnan natin. O, panoorin. Nagkatama yung haka-haka natin that the uh, engineer Alcantara might just be the missing link to the higher officials that the people have been longing for. No? Secretary Mulla, I hope that uh, you can evaluate further kasi mukhang very vital and uh, very... Um, Uh, yung kanya pong testimony or yung kanya affidavit is very ano no uh, vital doon sa ating pong pursuit of uh, going after the big fishes finally so i hope that he can be uh, considered really to become uh, one of our um, state witnesses in case napapansin niyo mahina lang sila pareho yung tono mababa kasi hindi naman mga bigi mga tao sa loob ng uh, senado ano paano ko naghihiring aid ka ngayon sa, sa pagsiga, taas ng decibel, ano? Di ba? Mabuti ka mo, ganun. Mababa yung mga decibel nila. Soft-spoken lang. Okay? O isa namang senador dito, panoorin, si Bam naman. Secretary, pagdating sa pagbabalik ng pera, tama ba na pwede itong gawing kondisyon sa pagpasok sa witness protection program o pagiging state witness? O hindi ko kasama ang usapin po ng pagbabalik ng pera? Ang ano ho kasi, ang pagbabalik ng pera, yun po yung inuutos ng korte. Pero para ho makita natin ang good faith ng isang testigo, isang tanong po yan na binibigay natin sa kanila. Kasi kung gusto ho nila maprotektahan, dapat yung full good faith, isang solid talaga nila. Yun po yung isang test natin sa kanila. Hindi po wala sa patakaran, pero isang test po kung reliable po yung witness o hindi. Mr. Secretary, palagi ko po 'yan ang hinihintay ng maraming tao. Kung meron pong magsistate state witness, mahalaga na maibalik po yung pera na ninakaw po sa ating bayan. Lahat po sila gustong mabalik yung pera. Para paraho naman kahit na mangyay uh, I'm sure ganoon din naman si Senator Marcoleta, maibalik ang pera. Masyado lang very technical, legalistic po ang dating ni Senator Marcoleta. There's nothing wrong with that kasi nakikita rin ng tao magkabilang panig, di ba? Both sides. Ang panalo rito mga na manunood kasi nakikita natin kung gaano kabatikan yung mga senador natin. Okay? O ito naman, isa. Very quick lang ang kanyang sinabi. Kung may sundot eh. Panoorin. Si Robin. Gusto ko lamang pong uh, sabihin kay Sekretary, pangalagaan na lang po si Engineer Henry Alcantara. Yun lang po. Maiksi lang ano? Pangalagaan si Alcantara. Ibig sabihin concern siya. Wala na siyang pakialam kung may restitution, ibalik yan. Kung basta alagaan kasi importante, abay tayo ka muna. Baka alam niyo naman kasi, hindi ba? Kanina nakita mo si Alcantara, umiiyak siya habang sinasabi niya family. I can understand the emotions, mga boss. Meron ba tayong nilaktawan? Meron, di ba? Kasi baka malaglag yung mga natin sa tayong eh. Seriously speaking, if you're a lawmaker, you cannot be a lawbreaker and you cannot bend the law. Hindi mo pwedeng baluktutin ang batas na ginawa mo. Ang batas sinusunod, pinatutupad. The law applies to all or none at all. Yan ang message ko para doon siya nagtatanong sa akin. Ako kasi, yun lang naman nakita ko pag magkaibang pananaw na ngayon ay pinuputaktay sa social media isang, yung isang tulfo na senador. Hindi ko na pinakita kasi medyo sensitive punta tayo nga ko. Sensitive na nga mata ko. Tinawag na ako siyang kapatid kong gurang na tutube. Sino nagtawag sa akin ng tutube? Mm -hmm. <laughs> Ay, nako, Mario Osep. Lahat tayo nagkakamali. Kung minsan, hindi mo naman sinasadya ang pagkakamali. Tulad nung pagkakamali ni Senator Marculeta na ako yung napagkamalian. Chip, wala pa naman akong kulubot sa mukha. Napagkamalian na ako. Doon sa gurang na Tulfo, eh batang Tulfo po ako eh. Layo po, milya pong layo namin. Sa uh, wala, hindi naman po ako kulubot. Hindi pareho ng isa. Uh, Di ba? Meron po kasing isang taong nagsabi, nag-intriga, nagpal nagpalabas ng uh, kung anong klaseng intriga, na ako raw po, o maring hindi ako, isa raw mambabatas, ang ang lumapit sa Diskaya, humihingi raw po ng 1 billion pesos. Para po yata nagkasundo sa 120. Billion, a million na lang. Isipin-isipin po ninyo. Kapatid po yata yun, ang ating colleague, si Bentul po. Say what? So ngayon po, ang, ang dami nagsasabi na baka ako yun. Sa akin lang po, okay lang yung magpalabas sila ng ganun eh. Basta may maniwala lang sana na mas maraming tao na hindi totoo ang sinasabi. Para sa akin, okay na po yun eh. Mr. Diskaya, meron bang pagkakataon ako, nagpahaging sa iyo ng kahit ano pa. Your Honor, wala po. Wala po talaga. Saan ang galing yung binanggit ni Bentul po na mayroong isang mambabatas? Your Honor, wala po akong idea, Your Honor. Ah, hindi po uh, Bentulpo, Ramon Tulpo pala. Sorry. <laughs> Lahat naman tayo nagkakamali, sumasablay paminsan-minsan. Huwag lang yung madalas na sablay. Huwag ka lang maging hari ng sablay. Nabanggit ni Senator Marcoleta dalawang beses, Bentulfo, pero kinorek niya sa bandang dulo. And I accept the apology. Hindi po sinasadya. Na-interchange lang. Alam niyo ba? Ito naman, Enter Ramon. Nagsulat po sa kanyang, wala naman nagbabasa ata na kanyang social media page. Ayan. Ako po, tutuwirin ko lahat ng bagay na dapat kong tuwirin kung matutuwid ko. Pero friends, nito ako po sa inyo. May kasabihan, mas matimbang ang dugo kaysa sa tubig. O sa salitang Ingles, blood is thicker than water. Ang kasabihang 'yan madalas at minsan mali ang paggamit. Ang kasabihan blood is thicker than water is ay applicable ay lamang kung ikaw ay namumuhay at kumikilos ng tama. Wala kang nasasaktan. Wala kang nasasagasaan na si naman na hindi mo sinasadya at marunong ka naman um, mag-apaumanhin kung ikay nagkakamali ibig sabihin matino yung pag-iisip tama yung mga pinagagawa alam yung mga salitang alam yung terminolohiyang pag-unawa sa kapwa, malawak na pag-unawa at marunong mag-unawa, pag-iintindi. Yun ang iyong pag-iisip dapat ng isang taong matino. Lahat naman tayo'y nagkakamali. Laha, wala pong perpekto sa mundo. Kita mo yun, nabanggit ako dalawang beses ni Senator Marculeta. At yung pagbanggit niya, nagkamali siya doon. nag naman. Eh, hey. May na, ingit nainggit ata na uh, pangalan ay Ramon. Sa, sana siya kanya yon. E sa akin. Sinalo ko na. Paano kung isang miyembro ng inyong pamilya o utol at medyo may edad pa, tanda pa sa iyo, asiwa yung mga pinagagawa. Wala sa tama. Wala sa hulog. At ang masahol, nananadya at alam ang kanyang ginagawa ginagawa niya para makatawag ng pansin, mambuisit, manginis doon sa mga taong kanyang iniinis. Meron akong ganyan sa taong pag ako kinante, pero may mga oras mo lang gagamitin yan. Huwag yung lagi-lagi. Ang ibig kong sabihin, ang ibig natin sabihin, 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 sabihin na natin, miyembro ng pamilya mo yan, ate mo man yan, o kuya mo man yan, mm -hmm, na pareho medyo asiwa. Wala na sa tama. Sino ang tatayo? Sino ang maglalagay sa kanya sa tama? Sino ang magsasabi sa kanya? Sino magtuturo sa kanya? Eh, nakakatandanga eh. Eh ako, sino? Eh, yung tinawag niyang tutubi, si Bentulfo, ako'y Nahihiya na po kami, kahit yung dalawang senador. O minsan, nahihirapan sila dahil kapwa senador, Binabanatan niya, hindi na sa trabaho, personal na. E gusto niya maging relevant. Para maging relevant, destructive na, paninira na, attack dito. At is destruction on the road to perdition. Kaya ako naninindigan. Isa sa ayos ko, isa sa ayos ko, ang tama. Hindi ako magkukonsente. Makinig ka, Ramon. Nakakasakit ka na, hindi sa amin nahihiya yung ibang mga utol mo sa Senado. Nahihiya yung iba kasi kuminsan yung dinadala mong apelyido sama-sama dahil doon sa pinagagawa mo. Paalala ko lang sa iyo, maalala ko sa iyo. Sino ang umakay sa iyo? Ilapit kalad ka rin ka bitbitin ka sa isang organisasyon na sinaktan mo, pinaglaruan mo, ininsulto mo noon sa kolom mo sa inquirer para kumbinsihin ka na humingi ka ng tawa dahil mali ang ginawa mo. Noon yun, nakalimutan mo na ba sino ang nagsalba sa'yo? Yung organisasyon na wala namang ginawa sa'yo, hindi ka naman kaanib. Hindi mo naman naiintindihan kung paano ang kalang struktura bilang organisasyon o or simbahan, iba yung kalang prinsipyo, doktrina na ginagalang ng mga miyembro pero binabalahura mo ng panahong yon. Binabalik ko lang. The past does not equal the present, and I will give you a space and time to straighten up or get shipped out. Ginigising kita. Pinupukaw kita. Yung kapatid na tinawag mong, kapatid mo, utol mo, tinawag mong tutube. Wala namang masama kung mukha akong tutube. Okay lang naman sa akin. Baka nakalimutan mo. Buti nga, pinatawad ka ng organisasyon na yun eh. Buti nga, kasi hanggang siguro, hanggang ngayon siguro, baka naghihimas ka pa ng matatabang malilimig na rehas sa loob ng selda. Paano mo malulusutan noon yun? Mula apari hanggang hulo, katakot-takot na somon ang ginawa si Sanda Makmak. Ngayon, Bilang kapatid mo that time, nakikita ko naman ang konsumido ka sa nangyari sa So, naawa ako bilang isang kapatid, nakababata mo, nasabi ko sa iyo, sige tatayo ako para tuwirin natin to. Umamin ka lang ng pagkakamali. Mingi ka ng sorry kasi lahat naman tayo nagkakamali. Una, matigas ang ulo mo eh. Kinumbinsi kita. Hindi, ikaw nagkasala eh. Ba't ako hingi na sorry? Tama ginawa ko. Tandaan mo to? Hindi, pag mali ka, sasabihin ko sa kahit nakababatang kapatid mo ako, itutuwid kita. Kung feeling mo, Ramon, na kay Pogi, nothing will take that away from you. Hands down, Pogi ka sa mga chicks mo. Kung may natitira pa. <laughs> Kung may natira pa, hati kayo na James is Raul. Sino yan? Mga ko. Baka kasi maingit sa eh. Ngayon, umayos ka! Umayos ka, Ramon! Inumpisahan mo, Ramon, tatapusin ko yan. Now, nga buti pa, tumigil ka na. Yung nangyari po kay Napoles, the Napoles scam, the 10 billion Napoles scam, alam niyo naman po natin, ay eh marami rin po mga kongresista noon na hindi napasama sa sinasabing kaso. Sigurado, alam niya ni Laila de Lima, dating Justice Secretary. It was more like a selective justice. Kinuha lang nila yung mga hindi nila kapartido. At yun po ang sinalya po nila sa hukuman. Mula sa Department of Justice, nagkaroon ng Senate hearing, nagkaroon ng hearing-hearing sa Kongreso. Hindi dati ni DOJ Secretary Laila D. Lima mga panahong yun. I think it was in 2013, I'm not mistaken. And that was exactly ang sinasabi po ni Senator Kiko Pangilinan. Ako naman, wala po tayong babanggitin ng pangalan, pero panoorin po ito. Siguro kung yung uh na police cases eh, na uwi dun sa sa halip na absuelto e eh, kulong e eh, baka hindi na nangyari itong mas malaking kurakot plunder yung mga kaso nun eh Mr. President the courts have spoken with finality to cast doubt on these decisions is not only an insult to me personally but a dangerous affront to the judiciary It undermines the very foundation of our justice system and erodes public trust in due process. For the record, there was no intention uh, of maligning any individual uh, in the manifestation we said earlier during the committee hearing of the Blue Ribbon Committee. Wala pong uh, personalan. As I watched the Senate hearing, yung panalita po ni Senator Kiko Pangilinan, I like the way he said it he was trying to stress the fact ito po yung conviction right kaya lang ako totoo rin naman ng panahon yon during those times kung titingnan po natin kay Napoles marami po na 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 ano na na, na, na sentensyahan din mga kongresista Marami mga false NGO na dinaan doon yung mga Napoles wag sana mangyari dito. Dapat dito, hindi selective justice yung ating ICI. Ganon din po yung ating Blue Ribbon Committee. And that's all I want to do. Dahil ang taong bayan nagaantay na merong managot at masasauli yung mga bagay na nakulimbat. End of story! This is Beta Glide 2.0. Ben Tulfo Fun Filter.